Day by day we push away, never stop, we find our way.
Mga yudiputa. Kag mga lilintian.
Move so fast, we make it last. Chasing time, it's running past. We race the sun, no time to stray. Burning bright, we light the
Ang tagal ng panahon. Limang taon nang lumipas. Hindi pa natin nakikita si Boy Usok.
Sana kaya yun?
<laughs>
Ari gali mga yudiputa oh.
Me, you, da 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 da,
Ayusin mo!
Ay, ulitin natin, ulitin natin.
Hoy!
Uy, dumating na.
Mga kupal!
Long time no see!
Ito na ba lahat ito?
Ayan na, ang aming nakolektang mga basura.
Yan na po yan.
Sino ito? Bago?
Assistant leader.
Ano pangalan niyan?
Ang aking nag-iisang anak! <laughs>
Ang pangit ng lahi nyo! <laughs>
Ang pangit daw ng lahi natin.
Hindi niya ba alam, dumaan to sa ilalim ng butas ng karayom.
<laughs>
Magkano ang dala nyo dyang pera?
I think point five million.
Eh, nakaready na yan.
<laughs> Akala ko aso mo.
Munti ka na, kumpadre. Balita ko, Boy Usok. Mayroon ka ng one million hectares of basakans.
Puro kangkungan lang yon, pare. <laughs>
Ah, kangkong chips!
Hindi, pare. Kumuno yan yun, pare.
<laughs>
<laughs> Pare, ang pangit ng kasama mo, pare.
Normal, pare, normal.
Normal.
Pakiayos ang mga kalakal.
Masusunod po.
<laughs> Natatay ako. Tabi ka dyan. <laughs> Christopher! Christopher! <laughs> Kamusta ang buhay nyo dito sa labas?
Kumpadre, masyadong mahirap ang buhay dito sa labas.
Natupad mo ang inutos ko sa'yo?
Lahat ay hindi ko natupad, kumpadre. Kaya pagpasensyahan mo na. <laughs>
Tanga ka! Safety tank lang pinapapasok ko sa'yo. Hindi mo pa magawa! <laughs> Boyset ka sa kalibutan, kumpadre. <laughs>
Kumpadre, kung alam mo lang kung gaano kabaho ang safety tank.
Ilang gagamba na ang nahuli nyo?
Dosi pa lang, puro bagangan.
Putang ina, kumpadre. Kilala mo ako. <laughs> thirteen years ako sa kulungan, kumpadre, kumpadre, kumpadre.
Hindi ko alam.
Huwag mo ulitin kung ano ang nasimulan ko dati. <laughs>
Tinatakot mo ba ako, kumpadre?
Hindi naman, kumpadre. Medyo matapang ang hininga mo, kumpadre. <laughs> Kilala mo pa ba ang Colgate pati toothbrush, kumpadre? <laughs> Kamusta?
Mahina.
Anong ganap? Walang ganap?
Walang ganap, kumpadre. Lahat ng kalakal ginawa na namin. Walang balik.
Lahat ng mga natagalabas at tagaloob, tignan nyo ng maayos. Kapag may nakalabas na kahit ultimo baka lang. Ha? Ha?
Ang baho ng bunganga mo, kumpadre.
It's a normal. <laughs> Ang breakfast ko kanina ay puwet. Alam mo naman yan. <laughs>
Hindi ka pa rin nagbabago, kumpare.
Yeah.
Kumakain ka pa rin ng puwet. Ang damak-damak mo. Bukas, alas siyete sa dating tagpuan, bababa ang mga epektos.
Huwag mong kakalimutan ang dildo, kumpare. <laughs> Kaya ang aking palasinsingan makipot na.
Hihintayin kita.
<laughs> Sa dating tagpuan. Dalahin ang mga kalakal! Puta rages! <laughs>